mag ng ang Bureau of Fire Protection, Ililo Province, sa Dugong Bombo 2025, a little pain alive to gain. Sano kay Fire Senior Superintendent Bartolome Biliran, Fire Marshal ng BFP, Ililo Province, Kabahin sila sa mga grupo nga maghatag sa bulig sa bloodletting activity nga tuyo magtipon ng sa dugo para sa mga pasyente nga nagkakinahanglan. Ang dugong bomboy sa kaprograma nga nagkapakita sa pagbinuligay kag voluntaryo nga pagbulig sa mga tao nga nagkakinahanglan sa dugo sa tiyon sa emerhensa. Madamo naman sa mga fraternities, mga organizations, kag mga uniform personnel ang nagpahayag sa ila interes kag commitment nga makigbahin sa dugong bombo bilang simbolo sa pagkabaganihan kag pagbulig sa isig katawo. Ang nagdaw sa ang Iloilo Province nagabuylogin sa dugong bombo 2025. A little pain, a life to gain sa bombo Radio Philippines nga aton simultaneously sa 25 Kamaki cities sa Bilog na Pungson sa November 15, 2025 sa Iloilo Science and Technology University Main Campus, La Paz, Iloilo City. Ini may tinutuyo nga magbuling sugpon sa kabuhi pag sa mga nagakinahanglan sa dugo. Kami diri sa Iloilo Provincial Office nagaimbitar sa inyo nga tanpalamati kag tumalanaw sa Bombo Radio Iloilo nga magdonar sang sa dugo. Basta radyo! Bombo. Si Fire Senior Superintendent Bartolome Bilira ng Fire Marshal sa Iloilo Province. Sa Iloilo -Ilo City, ang dugong bombo 2025, a little pain life to gain. Parigay nun sa Iloilo Science and Technology University. Ukon isat yu sa Lapas sa Nobyembre 15. Mag-aumpisa ina alas 7 sa aga.